Ay, kaliwa to.
Ha?
Ay, kung pag ano eh,
Oo.
In three hundred
kaliwa tayo eh.
Kaliwa.
meters, keep left to continue on E D S A Interchange, Osmeña Highway.
Dito tayo sa kakaliwa. Pa?
Ha?
Pwede tayo sa lane na to?
Pwede siguro.
Dapat pwede nga ano yan. Eh, i-upload, i-record pa.
Ah, magkakahati yata yan dyan, ano?
Pwede.
Pero Manila to eh.
Keep left to continue on E D S A Interchange, then take the ramp on the left to Epifanio de Los
Pwede yan. Ayun nata, naka-U S B ata yun eh. Pwede.
Oh, left.
Ah, sa gilid.
Santos Avenue.
Magalaw.
Saan tayo?
Kaliwa.
Ala, saan tayo? Kaliwa.
Take the ramp on the left to
Hindi na sinundan yung
Oo nga.
Epifanio de Los Santos Avenue, then turn left onto the ramp to Epifanio de los Santos Avenue.
Google Map.
Hindi ba dito?
Mamang.
Ito, kakaliwa na tayo eh. Ay, ito, ito sa kabila. Kaliwa tayo.
Oo.
Turn left onto the ramp to Epifanio de los Santos Avenue.
Oh, tayo.
Ah, hirap pala dyan doon.
Continue on C four for eight hundred meters.
There.
Wala, ako dire-diretso dito sa baba sa ako ha. Sa nakita natin kanina.
Oo.
Hindi pala. Saan ako dito? Layo din pala. Ayun o. Kakaliwa uli.
Ha?
Ayun na yun.
Diyan ba yan?
Hindi, malayo pa.
Kakaliwa tayo, ito oh.
Ah.
Bali wala pala yung Google Map. Hindi naman.
Di tama ba? Kakaliwa? Pagwan?
Oo, oh, kakaliwa.
Ayan, oh.
Ito, anong lugar ba to?
In three hundred meters, take the exit on the left toward N A I A Domestic.
M ito, M R to eh.
Baclaran na to eh.
M R T.
Keep left eh, keep left.
Ito, meron dito. Hindi ko to.
Hindi na alam kung saan pabalik. Papuntang airport, madali lang eh.
Diretso?
Pabalik, gabi pa.
Oh, ayan, domestic eh.
Wala.
Take the exit on the left toward N A I A Domestic.
Hula pa more, hula pa more. Kung saan dadaan.
Oh, ayan, domestic left.
Ayan, domestic daw.
Oh, nakakalito rin pala dito.
Ang layo ng inanuhan natin, no?
Nag-naiya ulit tayo.
Ala.
Continue for eight hundred meters.
Kakaliwa ulit, no, G?
eight hundred
Kabalik-balik, sige.
Oo.
meters daw.
Dire-diretso, tas kaliwa.
Puro kaliwa.
M O A. M O A na eh.
Aba, papuntang M O A.
Ano M O A eh.
Ay, malayo tayo.
Yan, malapit na.
Yan, oh. Tramo. Keep left.
Panahin ko na nga itong bus.
Ayan. Ayan, dire-diretso.
Pa, eto, pakakuha na yan.
Ayan na yun, yung kaliwa.
No, eh, wala naman palang kwan to. Isang kwan lang to, kaliwa lang.
In two hundred meters, merge onto Aurora Boulevard.
Ah, Boulevard. Ah.
Merge onto Aurora Boulevard, then take the ramp on the left to E six.
Left.
Take the ramp on the left to E six.
Left.
Ayan na, Cavite, kaliwa.
Left, left.
Ah.
Ito.
Ayan, na Cavite eh.
Ah.
Ah, nakakalito ah.
Cavite.
Ha.
Nakakalito to.
Continue for eight hundred meters.
Hindi ako makakabalik dito pag... Ang dami ko.
Ang layo!
Mas malayo pala to.
Toll Plaza ahead.
Dapat kasi mag ano kayo sa WhatsApp, Google Map, yung lugar natin. Kasi pag pagpunta rito, alam na.
Pero ayan. Hindi rin ako.
Mali din.
Ano.
Iba yung daan.
Naiba din ah.
Kanan? Hindi, kanan pa ako na.
Ano bang, wala man na sabihin eh.
In three hundred meters, merge onto E six.
Pakabigin niyo yung ilaw. Ay, ilaw, yung kan.
Right?
Kabigin niyo dito. Yan, yan, yan.
Ayan.
Ano yan?
Ay, mga ano.
Hindi memorize ang daan.
Ay, gagalaw pala yun.
Ito ba tayo?
Ah.
Mapuro kayo bayad-bayad sa toll. Tapos mali pala, no?
Ah. Wala na, pag pabalikin niyo ako daw, hindi na ako rice, tigigisa kayo.
Ayan, may ma may McDo na pala dito sa barangay namin, no? After five years, may McDo na. Order kami.
Yan, tingnan niyo.
Sa drive-thru.
Ano orderin?
Order.
Chicken lang naman eh.
Dito lang bahay namin, ang barangay namin to. Pwedeng lakarin.
Magdadalawang kanin kayo pa?
Hmm. Ha?
Ah.
Magdadalawang kanin kayo?
Oh, dalawang kanin ako. Ako pa. Mahilig ako sa kanin.
Saan ba orderan? Doon pa?
Oh, mamala. May mga kainan na ako.
Oo, doon na.
Pa kayo?
McDo.
Ha?
Dito na lang ako kakain palagi. Hindi na K F C.
Chicken din?
Oo.
Drew, drive-thru tayo.
Ito,
Sa akin manok milong. Ano binata kay Papa? Pa, ikaw order.
Nagutom ang dri-
Ah. May pera naman ako dito eh.
Oh, kukunin mo.
Pauwi na kami.
Kukunin ko na.
Malapit lang dito yung bahay namin, ha. Aba, diretso dito.
Wait lang po sa green.
Ang bilis, diretso na dito sa kabila.
Ah.
Uy, ilan ba in-order nyo sa, sa timber na? Ala.
Oo, makati na kami.
Nakalimutan ko rin sabihin.
Eh, gabi na eh.
Nawala na ako sa loob ko.
Hindi makakain na yun eh.
Ha?
Oo.
Natulog na yun.
Hindi, babangon yun. Ewan ko rin kung babangon yun.
Ala. Hindi na naka-order.
Sasakit ang ulo na pag ano eh.
Masaway.
Wala eh. Dahil
<laughs> Hindi na naalala, ngayon ko lang naalala. Palabas na. Yung inabot yung papel, yung karton. Ang bihira. Ayan, ayun na lang ang bahay namin dyan, malapit lang. Ayan. Sabay. Oh.
Jollibee.
Jollibee.
Five star.
Ah, sale.
Yan, yan kami bili chicken, mura lang.
Chicken?
Yan.
Diyan?
forty-five pesos.
Ano, puro...
Eh, Jollibee.
Ah, saan?
Eh, Jollibee ginagawa.
Ah, ginagawa pa lang. Aba, magkakalapit na pala dito. Ano?
Ay,
Kalagpasin nila.